Ako bumagsak eh. Papasagin ko yung mga panyo.
Humawak ka. Nako! Nahulog si Kapatas! Sir! Sir! Bangon natin! Uy! Ano ginagawa niyo dyan? Tulungan niyo ako dito!
Ano tinatawa-tawa niyo dyan? Tulungan niyo si Kapatas! Tulungan niyo!
Pira kayo! Nahulog na nga si Kapatas eh! Tatawa pa kayo! Pambira kayo! Okay lang. Okay lang, Kapatas, di ba? Oh. Aray ko! Aray ko!
Hoy, Boots! Bumalik ka rito! Pababaril kita!
O, putok nyo! Ano? Sige!
Teka, teka! Sige na! Sige na! Ayan! Ako nasabi yan eh!
Malayo na ang narating ko. Buong gabi ako'y naglalakbay. Madilim, mapanganib. Dumating na sa puntos na tuluyang patapon na ang buhay ko. Wala na akong pakialam kung mamamatay ako o habang buhay na mabubulok sa mga bilangguang pinapasukan ko. Walang iyang buhay to. 8 taon na ako sa loob ng bilangguan. 8 taon na ring namumuo at naghahari ang galit at puot sa aking dibdib. Wala nang takot na natitira pang pwede nilang ipiga sa pagkatao ko. Bahala na. Patay kung patay. Isa lang naman ang hantungan ng lahat eh. Una-unahan lang yan.
O sige, sige, umana!
Ng kagaw. Sino nagpadala niyan sa inyo dito? Isoli yan! Ibalik niyo sa Muntinlupa yan si Belgica! Instigador! Yan ang magpapasimuno ng kaguluhan dito! Hindi maaari yan, Direktor! Ayoko yan taong yan dito sa Iwahig! Alam niyo ba ang katumbas niyan? 1,000 presong ipadadala niyo sa akin!
Wala tayong magagawa. Utos sa taas. Sige. Ba! Sandali. Baba mo yung bag mo. Beles, tingnan mo. Malinis. Sige.
Hoy! Sandali. Ingatan mo yan. Nagkakapatayan dito dahil lamang dyan. At ang regulasyon dito, walang plato, walang kakainin. Ang barak sa ito, tulugan lamang. Alas 4 ng umaga, maririnig nyo ang kalembang ng kampana. Sa loob ng 3 minuto, ang lahat ay kailangan nasa labas na at ang mahuli, walang lalamunin. At may parusa pa. Alas 4:30, kailangan ang lahat ay nasa bukid na. At habang nagtatrabaho, ay walang kwentuhan. Maliwanag ba? Wala na ba siga dito? Wala. Ako lang! Kaya kung may reklamo ka sa akin patakaran dito, gusto mo makipagbasagan o makipagpatayan? Patawag mo lamang ako kahit ako natutulog, kahit hating gabi. Pagbibigyan kita.
Ako rin. Kahit natutulog ako. Pagising mo siya. Aray ko! Kapatas, bagay sa'yo yung toga.
Salamat. Ganda. Uy! Yan! Huwag kang papatay ng surot. Kasama sa buhay baraks yan.
At lalo huwag kang sasaling ng lamok. Alaga ko yan! Aray ko!
Butch, anak, nasa sinapupunan pa lamang kita eh. Itinalaga ko ng magiging obispo ka. Para higit kang makapaglingkod sa Diyos.
Hindi ka nababagay sa lugar na ito. Magiging abogado ka. At ikaw ang mamamahala sa mga negosyo natin balang araw. Tandaan mo yan, Butch.
Gusto mo talagang matutong humawak ng baril, ha?
Naku, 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 Bert, ha? Huwag na huwag mong tuturuan humawak ng baril ang anak ko.
Mama Emma, pabayaan mo siyang matutong humawak ng baril para malaman niya kung ano ang baril.
Bueno, kung sa bagay, yung lolo niya, hunter.
Oh, ayaw mo ba nun? Baka paglaki niyang anak mo, maging kasing husay ng papa mo.
Yun naman pala eh. Ayoko nagpunta ron. Dito ko na gusto dumaan. Oh, pantay-pantay kayo.
Kumapit ka ng mabuti. Hindi ka mahuhulog. Ako ata may hawak.
Oh, yung tuhod nyo. Tibayan nyo.
Nasa matatag ka.
Baka ako bumagsak eh. Papasagin ko yung mga paa nyo.
Humawak ka. Ako bahala sa iyo. Nako! Nahulog si Kapatas! Sir! Sir! Bangon natin! Uy! Ano ginagawa niyo dyan? Tulungan niyo ako rito! Kapatas! Tayo!
Hoy! Ano tinatawa-tawa niyo dyan? Tulungan niyo si Kapatas! Tulungan niyo!
Pambira kayo! Nahulog na nga si Kapatas eh! Tatawa pa kayo! Pambira kayo! Okay lang. Okay lang, Kapatas, di ba? Oh. Aray ko! Aray ko! Pambira ka naman, Kapatas! Tinulungan ka na nga eh! Hawakan niyo si Kapatas! Kayo eh!
Ibalik niyo ko ron!
Hawakan niyo mabuti! Mamaya, tatamaan pa ako dyan eh. Ano ko nakita niyo? Ano ko? Talaga din naman oh. Sinasabi ko na eh.
Hoy! Di ba sabi mo sa akin, gisingin kita kahit anong oras pag makikipagbasagan na ako ng itlog sa'yo? O ngayon, oras na para magpatayan tayo.
Medyo lang kapatid! Kapatid! Aray ko! Aray ko! Kapatid!
10! 20! 30! 40! 50 huling bilang!
Hindi ka na nahiya sa mga namin ng mga anak ko.
Teka mo. Ano ka ba? Ano ba? Babaril mo ba ako? Papatay mo ba ako?
Animal!
Ha? Tumigil ka muna.
Magsisisi ka, papatay kita, babarilin kita.
Mag-unostili ka. Papaliwanag ako. Tumahimik ka muna.
Papatay kita!
Paano tayo magkakaintindihan yan? Sigaw ka na sigaw.
Umiyak ka sa mga anak mo! Konsensya!
Ba't ka umiiyak? Ba't nag-away na naman kayo ng papa?